Inabutan pa ng News five na nililinis ang sugat sa likod ni Amalia Fuentes sa emergency room ng Saint Luke's Hospital kagabi. Bukod sa sugat, na alta presyon din daw si Amalia. Sinaksak at hinataw daw siya ng payong ng kanyang tenant. Kinumpronta raw kasi ni Amalia ang tenant dahil tumalbog ang pinambayad nitong tseke para sa upa. Ang anak niyang si Jeric, nagkagalo sa leeg, balikat at tuhod matapos raw pagsusuntukin at paluin ng baril. Pinuntahan ng News five ang sinasabing tenant pero tauhan na lang nito ang humarap sa amin. Nag-alsa balutan na raw ang kanyang mga amo pagkatapos ng gulo.
Naayos na po na yung mga gamit namin dito. Kasi nga ayaw nga ako ng gulo ng amo ko. Kasi oh, kaya po sila tumira dito para malapit po sa school.
Oo.
Eh, gawa nga po na nanggugulo yung si Amalia, eh, umalis na po sila.
Oo.
Kwento pa ng tauhan, si Amalia raw ang nagsimula ng gulo.
Amo ko po yung nampas niya. Meron din po kaming ebidensya, ang video. Ay, nampas niya pag ano kay Sir ah. Inampas niya, tapos inawat si Amalia nung tao niya. Namato siya dito. Ginawian lang namin.